Bati po ang ating maririnig mula po sa susunod na magiging Vice Governor ng Batangas, ang napakagwapo, napakabait, Vice Governor Luis Manzano!
Magandang hapon po sa inyong lahat! Oh, grabe naman. Unang-una, gusto ko muna batiin. Siyempre, gusto kong unahin ang aking may bahay, Miss Jessie Mendiola Manzano. Congresswoman Camille, maraming maraming salamat po sa iyong pag-imbita sa amin, kay Konsehal Dick, at uh, Mayor Yogi. Ako po, may uh, konting utang po ako sa inyo. Vice Danny, sa lahat po ng kasama natin, mga lingkod bayan, at sa aking, uh, kumbaga, kung may uh, kakompetensya sa kagwapuhan, maganda ang laban namin ni Kong Kaloy Bolivia. Ah, yan, yan, yan. Ah, kita niya. Parang ano, John Lloyd versus Luis Manzano ang dating. Nandito po kami para bumati lang unang-una ng maligayang Pasko po. Binabati ko siyempre po lahat ng bumubuo ng T M L C R. Pasensya po, medyo pa-, paubos na po yung boses ko, pero ramdam ko po ang kasiyahan ninyong lahat. At kung hindi ako nagkakamali ay hindi pa nagsisimula ang, ang pageant natin. Hindi po ba? Hindi pa nagsisimula. Ito na lang ang payo ko sa mga contestant po ngayong hapon. Siyempre, pag pinag-uusapan natin ang beauty o kagandahan, hindi lamang yan sa panlabas na anyo. Tama ba? Pag pinag-uusapan ang kagandahan, ang kasama dyan siyempre ay ang karakter, ang ugali, at talino. Tama ba? Na siyempre kung Batangueña, lahat yan meron at di lang meron, umaapaw pa. Ngayon naman, sa mga kalalakihan, eh kaya ako nandito para ipakita kung ano talaga ang ibig sabihin ng salitang gwapo. Para di na kayo mahirapan, nandito ako para magbigay inspirasyon sa lahat ng mga kalalakihan at Mga kalahok na kasama ngayong hapon. Katunayan, pag nagbukas kayo ng libro at hanapin ang ibig sabihin ng kagwapuhan, malamang picture ko ang una niyo makikita. Katunayan, kung ako'y pagkatiwalaan ninyo at inyong mga pamilya bilang Vice Gobernador, ang aking unang-unang gagawin kasama si Mayor Yorme at si Cong Kaloy at sa bawat distrito ng Batangas, kada kanto maglalagay ako ng mga picture ko bilang inspirasyon. Sinasama ko. Kada kanto, kada kanto, kaliwa't kanan, may litrato ko para tulungan na rin ang mga naglilihing ina. Sa inyong lahat po, i-celebrate po ninyo ang araw na to sa inyong mga pamilya, sa inyong lahat, sa lahat po ng bumubuo muli sa T L L C R. God bless po and Merry, Merry Christmas from my family to your family. God bless po. Maraming maraming salamat.
Kaya muli, pasalubungan naman po natin ang masigabong palakpakan, Vice Governor! Ayan, wait lang daw po. Request daw po na magsalita ang napakagandang may bahay ng ating Vice Gobernador, ang napakagandang Missus Jessie Mendiola Manzano!
Oh, taray! Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Grabe dito! Hi! Hello po! Pag akala mo po anniversary to ha? Anniversary niyo po ito. Pero parang ako po yung may birthday. Gusto ko lang po magsabi, happy anniversary po sa inyong lahat. Thank you for having us today. Thank you, thank you po, Mayor. Nasaan po kayo? Ayan, maraming salamat po. Kong, maraming salamat po. Kong Kaloy, maraming salamat. Sa inyong lahat po, Merry, Merry Christmas at sana magkita-kita po tayo muli. Bye po! Thank you!
Wow! Magsigawan ang mga Judorians! Grabe naman yon, partner! Nagkagulo ang lahat. Sa sobrang saya na makasama natin ang ating mga bisita ngayon.